Si Mayor ay nagbuo po, Jove, ng task force para kontrahin itong mga mapang-abuso sa batang gawain ng tinawag nilang kulto. At yung napaalala nyo kanina na may cultural group sila. Oo nga, no? May cultural group sila. Nagkaroon sila ng cultural group pagkatapos na magbago yung anyo niyang Socorro Bayanihan Services Inc. Mula sa matagal niyang pagiging civic organization daw talaga, bayanihan talaga ang isinusulong. Mula pa pala nung 1940s, pero tungo sa pagiging yung kinikilala nga ni na Mayor na kulto bandang 2017. Dahil mula noon ay ginroom yang si Jay Rence na ngayon ay siya daw si Senyor Agila dahil reincarnation ng Santo Niño o ni Jesus. 2 years later, 2019, nung lumindol dyan sa Socorro, Surigao del Norte, nanawagan si Senyor Agila sa mga kababayan niya, umakyat daw dun sa Mount Kapihan dahil dun daw sila magiging ligtas at yun ang langit. At yung hindi daw umakyat kasama niya ay masusunog sa impyerno. So umakyat ang higit 3,000 tao, kabilang ang higit 1,000 bata, at doon sa Kapihan ay isinagawa at isinasagawa yung mga pang-aabuso sa mga bata. So hindi ko alam kung itong nasaksihan ng mga kasama nyo sa medyang nakapasok ay bahagi ng cultural group. Speaking of weird, no, na pinag-usapan natin kanina kaugnay ng China sa West Philippine Sea, pero weird kung cultural group nga, pero yung isang bahagi ng salitang cultural ay cult din. So, yan <laughs> Opo, di ba?
Oo nga, no?
So yan ay napakaseryosong mga paglabag sa karapatan ng mga bata, yung testimonya nung tatlong nakapag video testimony nung nag-privilege speech ako, na didinigin talaga jointly ng Senate Committee on Public Safety sa pangungulo ni Chair Doroy de la Rosa at secondarily ng aking Senate Committee on Women na pinangunguluhan ko naman sa 28 na po ng Setyembre yan. Dahil marami-raming mga batas para sa bata ang nilalabag ng kanilang pang-aabuso sa kanila. Yung recently expanded Anti-Trafficking in Persons Act, yung pong law prohibiting child marriages, at yan inamin na ng isang leader nila na in-interview. Bagamat sinisisi pa niya yung mga bata, pero inamin niya mula sa kanyang sariling mga labi na nagpe-perform, nagkakaroon ng child marriages dyan. Nilalabagan din yung batas tungkol sa raising the age of consent at pagbawal sa statutory rape. So mabibigat po talaga.